Hello guys! For today's video, ayan, kain tayo guys! Itlog ang ulam ko guys, ayan. Dito nga pala kami sa kapatid ng amo ko guys. Dito kami nakatambay ngayon guys. Kasi yung amo ko guys at saka yung kapatid niya, gumala sila. Hindi ko alam kung saan sila pupunta guys. Ganito naman talaga dito guys eh. Pagka iniiwan kami dito, yan, may balak yan. May balak ang mga amo, gagala, pumunta kasi di ko alam guys kung saan sila pumunta. Ang alam ko lang, magme-makeup sila. Siguro pupunta sila sa kaibigan nila dito, malapit lang dito. Kasi may kaibigan sila dito guys, yung malapit lang dito guys. Kasi nakita ko kasi guys, nagme-makeup silang dalawang magkapatid eh, nagme-makeup. Pag nagme-makeup kasi guys, yan, ibig sabihin, pupunta ng party yan sila guys. So, kami ng mga alaga po, iniwan lang kami dito sa kapatid ng amo. Ayan. Hinihipan ko pala yung kanin kasi mainit eh. Kasi bagong luto. Pupunta nga pala ako dyan sa ref. Kukuha ko ng tubig guys. Ayan. Kasi ako'y nauuhaw na. Ayan. Kuha ko ng tubig dyan. Ako'y iinom na naman ng tubig. Kaya lang, pasensya na kayo sa akin voice over guys ha. Eh, ayoko sana mag voice over kaso ang ingay ng mga alaga ko guys. Grabe. Parang mga nakawala sa ano, hawla. Para kaming nasa bundok guys, sobrang ingay. Tilaan ko pa yung kutsara dyan. Ayan guys, so pasensya na kayo guys, ang ingay ng mga alaga ko talaga guys, grabe. Sobrang ingay. Bumalik na nga pala ako sa pinagkainan ko dyan guys. Kasi kumuha lang ako ng tubig. Pumunta nga pala ako dyan sa ano, sa kabilang kusina guys. Kumuha ako ng yung parang mangga. Mangga kasi yun guys, eh, parang minimix. Parang manggang binuro guys. Ang sarap niya guys. Ang sarap niya. Ang sarap ng lasa pati. Yung manggang binuro. Ayan guys oh. Kita nyo guys. Yan pala yung kasama ko. Yung nasa likod ko guys. Yun pala yung katulong dito guys. So ayan na guys oh, yung manggang binuro. Ang sarap pa nga niya yan guys. Yan yung manggang binuro na tinimplahan. Yan. Ang sarap niya guys. Hindi siya masyadong maanghang. Basta malasa siya guys. Ang sarap niya. Sarap niyang isawsaw sa mga kung ano no. Yan. Binalik ko na nga pala yung mangga. Ay, yun yung nasa bote. Binalik ko sa ref. Yan guys, so yung katulong niyan dito, ibang lahi yan guys. Ethiopia yan siya. Yan, Ethiopia. Yan, kumuha nga pala ako na ano dyan, yung tinatawag nilang salata, yung minimix na gulay, yung pichay, repolyo, kamatis, at saka pipino. Yan yun guys, yung gulay na yan. Nilagay ko guys kasi parang masarap kasi pagka meron kang ganyan. Masarap ang kain guys pagka may ganyan. Parang So, ayan nga guys, ayan, nagkakamot pa yung isa. Yan, may bitbit nga pala akong kamatis dyan. Pinupulot pa yung nalaglag. Takaw ko dyan guys, so. Yun yung takaw ko. Yan. Balik na nga pala ako dun sa kabila. Doon sa kabilang kusina. Dalawa kasi ang kusina dyan guys. May kusina sa loob, may kusina din sa labas. So, dyan nandyan sa kusina, yung sa loob yan ng bahay. So, nandyan ako kasi kumakain. Dyan din yung mga bata. Yan, nandyan sa gilid na yan. May lamisa din dyan. Dyan yung mga bata nagkainan. Kaya ayan ako. Yun, wala na naman ako. Eh, pinuntahan nga pala ako dyan guys. At kinuha ako. Ay, hinugasan ko nga pala yung ano, yung kamatis. Ayun, nakita ko na. Yun yung kamatis guys, oh. Hinugasan ko nga pala yan. Tinanggalan ko nga pala ng buto yan guys kasi ayoko kumain ng kamatis na may buto. Kaya pag tuwing kumakain talaga ako ng kamatis guys, tinatanggalan ko talaga ng buto yan. Ang sarap na sarap ako dyan guys. Grabe, ang sarap ng lasa nung yung mangga na binuburo, na tinitimplahan. Ang sarap talaga, grabe. Sarap ng lasa. Ayan guys, oh. Kalahati lang ang kamatis dyan guys, kalahati lang yan. Kinain ko. Hanggang dyan na lang alam pala guys. Bye-bye na. Dyan na lang. Hanggang dyan na lang. Bye-bye.